Kumpanya ano dahil kuan mga mga restaurant.
Kay
Mahal mahal ito, mahal yung ito.
Ayay.
one fifty yang kwanto yang hatag.
Dagang palit na naman.
Sige lang, sige lang.
Yang amo ko ba di ah forty-five sa kwanto.
Kadagan din
Kay sa namo kay uban nga pait gud ang tiyan.
forty-five nya.
No, tilapia.
Magkan pag unsa, magkan pag kuan sa barko. Nya sa barko libre naman kay iso ako iso sa akong ma- mama barko mo trabaho serbisyo di di na isa job libre na.
Lagi sa factory ba daghang kaayong madamage-damage dai kay daghang man siya madis.
Ay dili na damage na. Tuyoon yun og kuan.
Bago pala, bago pala.
Piko para ma-damage lang.
Man ang mga kwan
Tuyo na piko nila para ma-damage lang.
Bagsik ng jam ito nas dumas ano?
Kuan ba? Na ibangga-bangga ba?
Hmm. Di gyud ano yun pinab
P O na lang ba para dahil na ano.
May damage.
Kina kina siya sweet mo na sweet mo na siya ano.
Posible yung madamage yung lata gud no.
Sana, sir?
Kunin mo kung baga lang siya.
Documentary.
Posible ba?
Report niya ba?
Kung gaano katagal ba?
Travel, travel.
O kana magkuan-kuan siya.
Oh?
Oh.
Wala pa, wala pa.
Ay, tamay na to. Ano wala na
Kung gaano katagal.
Hindi kaya ka takadog isa ka kitchen.
Hindi ba kung nagsiling ka pa,
Nagsiling ka pa.
Ay,
Ay, lunggo! Ito mo.
Ako
Speech.
Oh, overbrand ya. Ano na? Video?
Hindi. Hindi.
Ano na, video ka naman?
Wala sa kuan sa kana siya sa
Tapos may pula?
Hindi mo na ginagari.
Wala wala wala.
Meron bang xenon flash pag naka-video?
Benjo ang pagbabalik.
Wala wala.
Wala?
Asa?
Peke pala yung ito eh.
Ano gina mga kwento asawa kay
Inilunggo kami mga kag-Muslim.
Totoo magtagalog ka bala?
Ano meaning kasi?
May mailonggo ba kung mag-English gud Ilonggo?
Oh, Ilonggo ka mas ako, Ilonggo mag-reporting ba?
Oo, Masagol gyud.
Ilonggo lang yaw.
Diya gyud sa M S U daghan kayo. Mga classmate ani.
Ilonggo ka?
Dili. Ah, Ilonggo, Ilonggo.
Ilonggo ko. Pero
Ako arte, ako arte, ako arte.
Kasi sa involved na sa siya.
Kana yung pure gud mga Ilonggo no, bisag mga English, Ilonggo.
Ilonggo gyapon naman Ilonggo, Surala, Nurala. Sabi mo Ilonggo ba?
Marbel, Marbel.
Marbil ay nagi tono.
Te, sino?
Ikaw dahil.
Ilonggo po ka?
Ilonggo.
Yoy,
Unsa to?
mahurot na lang na yung memory. Wa pag hindi mo nag-shot ba? Mo gina, mo gina mong target ba? Unsa ka dugay?
Unsa ka pila ka minutes you know?
Ah.
Okay, stop, stop. Kung wala pa, hindi pa ubos.
Pila dimple pa.
Init jud nang iyang ano mata. Matunog.
Lagod.
Stop na, Joy. Stop na.
Mao naman to ganina.
Lalom kayo.
Hindi pa, hindi pa, hindi pa nabos, hindi pa ubos, hindi pa ubos.
Hindi lang
Huwag pilitin.
Te, te, te. Hindi, hindi na ubos, hindi na ubos.
Hindi.
Hindi na ubos, hindi na ubos. Okay, stop.
Ano lang?